Pag sira ang alternator, gagana pa ba ang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question, ano? Pero yung question niya ay related sa alternator. Pero ang question niya sa atin is kung gagana pa daw ba yung mga ilaw. Pero yun nga, anin na lang natin kung gagana pa ba yung sasakyan kahit sira na yung ating alternator o hindi na siya nagbibigay ng power. Just an idea lang, ano, yung alternator, ito yung parang generator ng ating sasakyan. So once na nag-on na yung ating sasakyan, ang magbibigay na ng power sa lahat ng component natin is yung alternator. Then yung ating battery ay support na lang. Okay, pero doon sa instances, no, na sabihin na natin sira yung alternator o hindi na siya nagpo-produce ng power, eh gagana pa rin ba yung sasakyan? Well, gagana pa rin, magpa-function pa rin ng normal ang sasakyan kahit sira ang alternator. Ang mangyayari dyan, ang kinukonsume nyo na is yung power ng inyong battery. Kung ang question nyo is kung magtatagal yun, depende, no? Kasi kung halimbawa, battery na lang yung magsusupport ng power sa buong sasakyan. So sabihin na natin yung blower natin sa aircon, yung mga ilaw natin, at yung head unit natin, aside dun sa mga injector, spark plug, eh battery na yung bahala. Kung ang question nyo is kung magtatagal, hindi. Normally, kung nasa magandang condition yung sasakyan ninyo o yung battery ninyo, pwedeng umabot yan ng mga isang oras na ride. Okay? Or more. Depende nga doon sa laki pa rin ng battery ninyo. Pero usually mga isang oras yan. Kaya if ever man na mai-encounter ninyo na sira na yung alternator, isang indication ano, na sira na yung alternator ninyo is pag umilaw yung red battery sign dyan sa inyong dashboard. Kaya yan umilaw kasi kulang na yung voltage. Okay, kasi normally, ang normal na voltage ng ayos na alternator is around 13 to 14 volts. Eh pag yan ay bumaba na doon sa 13, so sabihin natin battery na yung bahala sa lahat ng power, eh doon na yun iilaw. Okay? So kung ang question is kung tatakbo pa ba o iilaw pa ba, yes, kahit sira ang ating alternator. Ang common lang naman na issue ng alternator is carbon brush. Okay, pwedeng manipis na carbon brush. Usually, mga around 100,000 kilometers naman bago yan numinipis ng todo. Okay, so yun, papalitan lang naman yung carbon brush. Ang pinaka-worst ng issue dyan is kung nasunog yung alternator, kung nabasa, or yung IC niya nasira. Okay, then if ever man na kayo ay magpaparepair ng alternator, kung sakaling sabihin na natin nasa 8 to 100,000 kilometers yung natakbo, eh papalitan nyo na rin yung bearing para isang gawaan na lang. Okay, so yun lang naman yung idea with regards alternator, at salamat do sa nag-question. Maybe makakatulong din to sa inyo. Just a reminder lang, ano, Pag kayo ay nasiraan ng alternator, battery na yung bahala. So ang suggestion ko sa inyo, once na na-encounter nyo yun, tipirin nyo na. So ibig sabihin, patayin nyo na yung aircon ninyo, patayin nyo na yung head unit ninyo, patayin nyo na yung mga ilaw, para yung lahat ng power ay dun lang sa pagpapaandar ng inyong makina. So yun lang yung idea, para maidala nyo pa sa pinakamalapit na repair shop or sa battery shop, kasi sa battery shop meron naman silang mga tester dyan para ma-check nila kung okay pa talaga yung alternator. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.